Hello guys! For today's video, very interesting po ang topic natin ngayon kasi pag-uusapan natin yung epekto ng sobrang antibiotics sa isang bata. So, iba po yung side effect or adverse effect ng antibiotics ha. Ito yung mga pagsusuka, diarrhea, abdominal pain sa isang bata. Ang pag-uusapan kasi natin kapag mali yung paggamit ng antibiotics, ano yung harmful effect nito sa isang pasyente na lagi-laging narerestahan ng antibiotics or kapag kayo ay nagse-self-medicate. Hindi ko na papatagalin pa, unahin na natin ang unang epekto ng sobrang antibiotics, ang pseudomembranous colitis. Now, bago po sa inyo to, siguro sa mga iba sa inyo hindi po kayo familiar, pero sa mundong medikal, medyo karamihan sa mga pasyente na na-admit sa hospital, tapos matagal silang naka-antibiotics, nagkakaroon ng pseudomembranous colitis. Ang ibang tawag po dito ay Clostridium difficile infection. Kasi ang pseudomembranous colitis usually caused by a bacteria na Clostridium difficile ang kanyang pangalan. Ano ba nangyayari kapag nagkakaroon ng ganito? Kapag kasi ang pasyente ay nagtitake ng antibiotics na sobra-sobra, pwedeng mangyari ay nasisira or namamatay din yung mga good bacteria sa bituka sa loob ng baby. Yung mga good microbiotics natin na nasa gut ay namamatay din dahil nga sa antibiotics. Nagkakaroon ng spore formation or napapalitan yan ng Clostridium difficile. Kaya ang pwedeng symptoms nito ay diarrhea din, nagtatae, lumalambot yung dumi. Huwag po kayo mag-aalala kapag nagkaroon ng ganito sa baby dahil meron naman pong antibiotics na papatay dun sa Clostridium difficile. Siguro ito, familiar na po kayo. Some of the parents here hear this already, the antibiotic resistance, or yung ibang tawag naman is antimicrobial resistance. Nangyayari ito kapag yung bacteria or sometimes fungi, virus, parasite, hindi na tumatalab yung antibiotic or yung antimicrobial drug, hindi na tumatalab para dun sa microorganism na yon. Bakit? Kasi nasanay na siya dun sa antibiotics na binibigay natin. So, nagkakaroon ng mutation, nag-a-adapt na rin siya dun sa binibigay nating panlaban sa kanya. So, isipin niyo parang tayo, kung tayo ay, syempre human being, we are also organism, kakaroon tayo ng mga bagyo, ano ba yung mga nagiging cause ng extinction? Gutom, lindol, yan yung mga pwede mag-cause ng extinction sa human race. Anong ginagawa natin? Nag-a-adapt po tayo. Dahil nga sanay na tayo sa ganon. So, ganon din ang mga bakterya. Kapag nasanay po yan sa antibiotics na hindi naman talaga prescribed by a doctor or Talagang na-abuse yung paggamit ng antibiotics. Ganon din po ang bakterya, nasasanay sila. So, anong nangyari? Nagkakaroon ng mutation. Meron silang ginagawa para malabanan nila yung antibiotics na binibigay natin. So, yun po ang ibig sabihin ng antimicrobial or antibiotic resistance. They can resist already. So, wala na, hindi na mamamatay yan. Kahit bigay ka ng bigay ng antibiotics, nandyan pa rin ang bakterya. Kailan nangyayari to? Pag yung isang pasyente ay nagkaroon ng sakit, tapos yung mga magulang nag-self-medicate, tapos wala silang reseta, magpunta sila sa drugstore. And then yung drugstore na yon, dahil gustong kumita, ibibigay yung hininging or yung binibiling antibiotics. That's one. Number two, kapag naman yung isang nagbabantay sa bata or yung mommy or yung parents, meron silang stock ng antibiotics. Ito yung antibiotics na binigay kay baby noong nakaraang ano pa niya, nung nakaraang nagkasakit siya, tapos tinago niya sa ref. Tapos inubo siya, and then nag-self-medicate, binigay niya ng antibiotics. Hindi man natin alam kung kailangan niya or hindi, baka kasi virus lang ito or baka ibang antibiotics na. Binigay pa rin niya. Tapos, panay ang ganun ang ginagawa, ang nangyayari, yung bakterya na nandoon, ang nangyayari is nagkakaroon nga ng adaptation. Nagiging resistant na. Hindi na tumatalab dahil paulit-ulit niyang ginagawa. Paulit-ulit nang nabibigay sa kanya. So, yun po ang ibig sabihin ng AMR or antimicrobial resistance. Siyempre mga mommies, no, kung nag-worry na po kayo at sa sarili niyo ang assessment, ay baka kailangan na niya ng antibiotics kasi matagal na yung ubo ni baby, nilalagnat siya, matamlay, magpareseta na po kayo. Pumunta po kayo sa mga doktor ninyo, sa emergency room o kaya sa mga OPD. Ang ibang mga mommies, ang problem po nila ay pambayad. Huwag po kayo mag-worry, meron po tayong mga government, mga charity, hospital or institution na wala namang bayad ang doktor. Siyempre, kailangan lang natin mag-effort sa pamasahe. Tapos, kung meron, siyempre kung may magre-reseta ang doktor, yung pambili ng gamot. Konting effort sa ating part, pero yung pambayad sa doktor, meron po tayong libre sa mga government hospital. Yung iba naman, ayaw pumila. So, pag ganon, wala, kailangan talaga. Kasi syempre, mas maraming kailangan ng charity or ng service work from the government, kaya mas maraming pumipila doon. Kahit naman 'di ba sa private, may pumipila pa rin. So, konting tiyaga lang po, mami, and mga daddies, para naman sa healthy baby at para naman gumaling siya at maagapan natin siya agad at hindi mapunta sa severe pneumonia or severe cases of any other infection, pa-check up at magpakonsulta sa inyong mga doktor. Other cause of AMR, antimicrobial resistance, is yung virus kasi, It causes the majority of childhood illness. Yung flu, adeno, rhino, COVID, iba't iba, iba't ibang klase ng virus. Usually, yan yung tumatama sa ating mga chikiting. And itong mga virus na to, hindi sila nagre-respond sa antibiotics. Viral infections don't respond to antibiotics, as I've said, and using antibiotics to treat a viral infection can wipe out healthy bacteria in the body, which can contribute to antibiotic resistance. So next po, to very interesting. Ngayon ko lang nalaman to kasi nga nagbasa ako ng mga ibang harmful effect ng pagbibigay ng sobrang antibiotics at nabigla ako na pwede palang mag-contribute ang antibiotics or sobrang antibiotics sa obesity. Yes, possible pala po yun. So marami ding pag-aaral about dito ang association ng sobrang antibiotics sa obesity sa mga kabataan. Sabi dito, noong 2023, gumawa ng study si Montalto, Obesity and the Overuse of Antibiotics. They are associated or they are interlinked, whereby early exposure to antibiotics increases the risk of those children becoming overweight or obese. This association, although previously documented in various large studies overseas, is underappreciated locally. So, marami nang talagang gumawang studies about dito, pero hindi pa siya masyadong ina-appreciate kasi kulang pa yung pag-aaral about dito. Ibang mga studies na ginawa, parang nagtanong-tanong sila sa mga mother na mayroong obese na patient kung nag-take ng antibiotics yung mga babies nila nung bata at saka nung buntis sila. And more than 50% ng kanilang respondent, yes, nag-take daw sila ng antibiotics. The pathophysiological link between early antibiotic exposure and obesity occurs through a mechanism arising from the alteration in gut microbiota. So kapag daw nag-take ng antibiotics during early infancy period, nagkakaroon ng alteration, nagbabago po yung microbiota doon sa intestine or doon sa bituka ni baby. Kapag nagkakaroon daw ng alteration or pagbabago, pati po yung pagkakaroon ng obesity ay affected. Paano yon? Subsequent alteration of the digestive mechanisms of the bowel with, for example, an increase in the absorption of the short chain fatty acid. Wow! So, naaral pala talaga nila yon. So, kung nagkakaroon ng pagkakaiba or nagkakaroon ng alteration, parang nagbabago yung laman ng good bacteria dun sa loob ng intestine ni baby, pati yung pag-absorb ng mga fatty acids ay affected. So, imbis na hindi ka mag-absorb ng short fatty acid, Yung bata ay nag-absorb na dahil nga nagbago yung microbiota. So, ganun na lang natin isipin, no? Theory pa lang naman to eh. These alterations, if enacted during infancy, are then imprinted within the gastrointestinal working milieu and established for the remainder of childhood. Parang iniiba mo yung blueprint ng yung genes, no? Dapat hindi ka tabain, pero magiging tabain ka dahil sa sobra-sobrang antibiotics. In effect, children whose bowel microflora is repeatedly altered by antibiotic exposure are significantly more likely to change their bowel function to one that is obesogenic. So, ibig sabihin ng obesogenic, parang magiging tabain ka. Dahil nga paulit-ulit kang na-expose sa antibiotics, pati yung blueprint or yung genes mo regarding dun sa pagiging obese ay nagkakaroon ng pagbabago. Ito po yung connection ng obesity at sobrang antibiotics. Hindi yung antibiotics ha, sobra. Kailangan may sobra na word. Number 4, epekto ng sobrang antibiotics, toxicity. So, pwedeng ma-overdose. Pag sobra, pwedeng magkaroon ng toxicity. So, iba-iba po yung symptoms ng toxicity dito sa antibiotics. Kung meron namang antibiotics na like for example, mga fluoroquinolone, mga ciprofloxacin, kapag sobra-sobrang pong binigay yan sa bata, nagkakaroon po tayo ng problem sa joint. So, yung iba baka hindi na makapaglakad, pagtanda, or baka naman paglaki niya, hindi na siya tatangkad. Iba naman, yung mga antibiotics natin kagaya ng amikacin, mga gentamicin. Ito mga gamot na to, hindi na familiar sa inyo, sa amin na lang yon kasi sa hospital binibigay yon kapag naka-admit. Lalo na yung mga newborn. So kapag sobra-sobra, ang pwedeng mangyari is yung mabingi. Basta mga mami, huwag kayong mag-worry pag prescribe yan ng doktor. At saka pag hindi naman siya lagi-lagi nag-antibiotics. And it's okay to worry naman, magtanong po kayo kung Doc, okay lang po bang magbigay ng antibiotics ulit dahil kaka-antibiotics na ni baby. So, pwede kayong magtanong sa inyong mga doktor. For me, it's okay na tinatanungan ako ng ganon. Ito, ang sinabi ko nga na next epekto is pagkasira ng bato at atay kapag sobra. Kasi sinasala po yan ng ating atay at bato. Magkaiba. Pwedeng sa bato lang, pwedeng sa atay lang, or pwedeng both. So kapag ito, number 6, another interesting association ng sobrang antibiotics is pagkakaroon ng autoimmune disease. Ano po yung mga autoimmune disease? Madami yan. Ang allergy pwede, ba asthma, pwede yan. Pero yung mga autoimmune disease na hindi nyo naririnig, yung pang-Amerika, pwede. Ito yung mga Celiac disease, inflammatory bowel disease, diabetes, childhood asthma, yon, familiar po sa inyo yon. So, meron daw mga research na needs to be done to understand the potential connection. So, may potential lang naman. Kasi nga, nagkakaroon pa rin ng alteration sa microbiota in the gut. Next, ito. Ito siguro, kailangan nyong pakinggan ito dahil ang sobrang antibiotics daw, ang epekto ng sobra-sobrang antibiotics at maling paggamit ng antibiotics ay may asosasyon sa pagkakaroon ng autism and actually ADHD din sa mga bata. So basahin natin to ha. Another study done by SAF noong 2023, very recent lang, maternal and early life exposure to antibiotics and the risk of autism and attention deficit hyperactivity disorder, yung ADHD in childhood. So sa Sweden po ginawa itong study na to. Ito rin, ganun din yung kanilang reason or pathophysiology ng sobrang antibiotics sa pagkakaroon ng autism. Antibiotic use during pregnancy may alter the maternal microbiota, which can influence the microbial colonization of the gastrointestinal system of the fetus. So napakahalaga ng good bacteria, no, sa ating mga anak at syempre sa atin, kaya may mga good bacteria or probiotics, di ba? It has been claimed that antibiotic use during pregnancy may have an effect on the gut-brain axis and as a result, neurodevelopment. Ano ba itong mga neurodevelopment problem? One is autism and the other common neurodevelopment disorder is ADHD. Parang ngayon, naman, nagkakaroon ng parang increased cases of autism. So, yung ibang parents or yung mga ibang experts, sinasabi yung excessive use of screen time. Meron ako nakita na ibang research, vitamins naman daw. Pero ngayon lang ako nakakita na pwede rin pala baka sobrang antibiotics or paggamit ng antibiotics. The study found that both maternal antibiotics use as well as early childhood antibiotic use were associated with an increased risk of autism and ADHD in children. So, konektado daw ang pagkakaroon ng autism or ADHD kapag yung mommy ay nag-antibiotics na. And kapag yung baby, early infant, so mga less than 12 months of age, nakaka-receive na siya lagi ng antibiotics. Ay, nalungkot naman ako dun sa aking discover na laman yung obesity, pwede rin pala, autism, ADHD, at saka autoimmune disease. Actually, ngayon ko lang din nalaman to dahil nga gumawa ko ng content. Ang pinakasikat kasi yung pseudomembranous colitis, yes, matagal na yan. And yung number 2, yung antimicrobial resistance. Kaya nga lagi namin sinasabi na huwag magsa-self-medicate kasi baka di na tumalab. Hindi ko alam, actually ngayon ko lang talaga nalaman, pwede rin pala na obesity tsaka Pagkakaroon ng asthma, childhood asthma, and yung autism. So we have to learn, we have to read more about this. Pero at least meron na kayong idea. So anong lesson ang pwede nating mapulot dito? Number 1, kapag nagkaroon na ng sakit si baby, walang masama ang mag-self-medicate as long as yung baby ninyo active within 3 days pa yung kanilang sakit. And nagagamot nyo naman siya talaga. Wala ding masama na mag-try na mag-herbal and yung magpunta sa hilot. But kung mami, kung plano po ninyo mag-antibiotic si baby at palagay po ninyo na bacterial po yung cause ng sakit ni baby, huwag po kayong pupunta ng drugstore para bumili ng antibiotics. Magpareseta po kayo. Magpa-check up po kayo kung kailangan na ba talaga niya ng antibiotics. Huwag po kayong mag-self-medicate at kukuha kayo ng antibiotics sa inyong ref and then ipapainom kay baby. Again, you have to consult your doctor kung kailangan ba talaga ng antibiotics. Kasi ang maling paggamit nito, marami po talagang epekto. At nakakatakot po yung mga epektong ito. So, narinig nyo naman ano-ano ang mga epekto ng sobra-sobrang antibiotics or yung maling paggamit. So, sana na-appreciate nyo po itong video na to kasi kahit ako ay may natutunan. So, sana meron din po kayo. At kung may natutunan nga, so sana makapag-like po kayo sa video. Pwede kayo mag-comment and subscribe. Thank you!